Walang makitang iba pang ebidensya ang P N P para iugnay ang anak ng negosyanteng si Anson Tan sa pagdukot at pagpatay rito at kanyang driver. Nilinaw rin ng pulisya na hindi sila ang naglabas ng extrajudicial confession ng isang suspect na nagdawit sa anak. Saksi, si Jun Veneracion.
Matapos irekomenda ng P N P sa Department of Justice na imbestigahan ang anak ng kinidnap at pinaslang na negosyanteng si Anson Tan, sinabi ngayon ng P N P na wala silang makitang ibang ebidensya para iugnay sa krimen si Alvin Ke.
Based po dito sa naging uh, case build-up at uh, investigation po ng uh, P N P po, ay uh, wala pong uh, direktang uh, ebidensya na maglilik po kay Ginoong Alvin Ke dito po sa nangyaring uh, pangingidnap mo sa kanyang ama po.
Si Alvin Ke, idinawit ng suspect na si David Tan Liao sa isang extrajudicial confession. Pero nakulangan daw ang P N P sa pahayag ni Liao dahil wala raw siyang maiharap na ebidensya. Sa sinumpang salaysay rin ng dalawang arestadong suspect na sina Richardo Austria at Raymart Catequista na ibinigay sa G M A Integrated News sa isang source. Wala silang nabanggit na nakausap na Alvin Ke.
Maliban sa mga claim ni Alvin Tan Liao, hindi naman niya mabackupan yon. Yung sinasabi niya, restaurant na pinuntahan nila, may mga tawag sila between, eh, between him and Alvin Ke, wala siyang maipatunayan doon.
Nagalit daw si P N P Chief Rommel Marbil sa paglilik ng extrajudicial confession ni Liao. Iginiit ng P N P, hindi sila ang naglabas nito.
We are not stupid enough para ilabas po ito. Katulad ng sinasabi po nila, medyo masakit na sabihin incompetent ang A K G.
Bukas ay maghahain daw ng mosyon ng P N P Anti-Kidnapping Group sa Department of Justice para maalis si Alvin Ke sa listahan ng mga respondents sa pagdukot at pagpatay sa kanyang ama at sa driver nito. Sa isang pahayag ng abogado ni Alvin Ke na si Attorney Kit Belmonte, sinabi nitong nabigla sila sa ulat na isinasangkot siya sa krimen. Nakikipag-cooperate daw siya at ang pamilya niya sa pulisya at ibinibigay ang anumang pwedeng makatulong sa investigasyon para malaman kung sino ang nasa likod ng pagpatay sa ama. Sinusubukan pa ng G M A News na makuha ang panig ng pamilya ni Tan. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.